Alden Richards, inamin na sa wakas sa harap ni Kathryn na si Maine Mendoza lang ang mahal. Unti-unti na ngang nabubunyag ang totoong feelings at nilalaman ng puso ni Alden Richards. Ito ay nang papalapit na na ipalabas ang kanyang movie. Kung dati-rati, nang pagsisimula pa lang ng promotion ng movie nila, Alden Richards, ay hindi niya ito nababanggit. Ngunit sa dami ng mga interview na ginawa ngayon ni Alden Richards, ay parang kinukumpirma na ito na talagang kahit anong mangyari ay hindi sila pwedeng magkatuluyan ni Kathryn Bernardo. Yan ang nababasa ng mga fans. Napakaganda nga ng chemistry nila pagdating sa paggawa ng proyekto, pelikula o kahit pa sa mga commercials at promotion. Ngunit pagdating sa personal na bagay ay kitang-kita ito ng publiko. At lalong-lalo na ang mga buong AlDub Nation na alam kung ano talaga ang nilalaman ng puso ni Alden Richards. Kaya kahit anong gawin ng mga bashers ay hinding-hindi nila masisira si Alden Richards at Maine Mendoza dahil alam ang mga pinanghahawakang resibo nito ay talagang nagkalat na sa social media at kahit kailanman ay hindi pwedeng mapasinungalingan. Ganyan naman talaga si Alden Richards sa simula pa lamang. Talagang alam natin na napakagalang niya sa lahat ng babae at nakakatrabaho niya. Kaya hindi nila malaman ng mga bashers kung ano ang gagawin nila at kung sila, saan sila susuot. Dahil nga naman hindi nila kilala si Alden Richards, ay marami silang iniisip dito na hindi totoo. Ang example nga dito, pag si Alden Richards ay may nakitang kayakap na babae, ang iisipin ng AlDub Nation ay talagang si Alden Richards ay napakalapit talaga at napakamatulungin sa mga babae. Ngunit ang turing niya dito ay isang kaibigan o kapatid lamang. Ngunit pagdating sa mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, pagka merong nakita na kayakap si Alden Richards, ito ay nanliligaw na, ito ay nabuntis na, ito ay nagpakasal na. Yan ang mga iniisip ng mga bashers na walang kaalam-alam patungkol sa ugali ni Alden Richards at Maine Mendoza.
Ayon kay Mara Jade, napakagandang balita ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon, napapanahon na para gawin nila ito. Ito rin kasi ang magsisilbi na barometro sa mga fans nila na talagang hanggang ngayon ay umaasa pa rin sa kanilang pagbabalikan, tambalan para makagawa ng isang movie. Matagal na rin kasing inamin ni Alden Richards na si Maine Mendoza ang unang gusto niyang makatrabaho sa kanyang kumpanya na Myriad. Ngunit hindi inaasahan ang pagbe-break ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla nang sa gayon, ito ay nauna na. Dahil nga naman matagal na rin inaasahan ni Alden Richards ang pelikula niya na sequel na gagawin nila ito. Pagka pinalampas niya ito, baka mawala na ang tuluyan sa kanya. Alam naman kasi natin na si Maine Mendoza ay hindi nagagawa ng pelikula kasama ang mga leading men niya bukod kay Alden Richards. Kaya dyan pa lang ay malalaman mo na kung ano talaga ang katayuan ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi na kasi ito mapapasinungalingan pa. Mismo si Alden Richards at Maine Mendoza na ang aamin dito. Hindi lang ngayon, ngunit sa pagdating ng panahon ay mauunawaan ito kahit pa ng mga publiko at mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ganyan talaga ang katayuan ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kung nag-iisip sila na sirain si Maine Mendoza at Alden Richards, ay huwag nyo nang gawin dahil kahit kailanman hindi nyo masisira sa mga mata ng buong AlDub Nation ang tunay na relasyon na ibinibigay ni Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Diyan pa lang ay makikita mo nagsasayang na kayo ng panahon dahil hindi kayo dapat paniwalaan ng publiko, lalong-lalo na ang mga true-blooded AlDub Nation na sisimula pa lamang ay nakasuporta na sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan talaga ang dapat tularan nang sa gayon ay hindi maloko ng mga balita sa social media na kung ano-ano ang pinagsasabi at ang mga paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Alam naman kasi natin na napaka-vulnerable ngayon ni Maine Mendoza dahil na rin sa lack of activities niya at talagang parang napapako na siya sa isang show lamang.
Ngunit ang maganda dito, matatapos din ang movie ni Alden Richards at sa gayon ay magkakaroon na ng tsansa na makagawa si Alden Richards sa kanyang produksyon sa Myriad at kunin niya na si Maine Mendoza. Napakalaking proyekto nga nito at kailanman ay tatabo ito ng box office at malamang ay malampasan pa ang movie ng ilan sa mga pinasikat na artista sa Pilipinas. Ayon naman kay Cecilia Lumagi, hanggang ngayon nga ay marami pa ring bashers ang naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit bakit hindi ito nagtatagumpay? Ito na rin ang sinabi ni Alden Richards sa publiko. Kaya dapat ay nililinaw ito nang sa gayon ay hindi magkamali ng interpretasyon ang publiko sa mga pinagsasabi ni Alden Richards, lalong-lalo na sa mga ginagawa niyang interview na talagang napapagkamalan at nabibigyan ng ibang meaning. Ngunit ang maganda dito ay talagang dinediretso na ni Alden Richards kung ano talaga ang gusto niyang sabihin sa publiko. Kung matatandaan nyo ay nakita na rin natin ito kay Alden Richards sa mga ginawa niyang interview in this past few years na talagang totoo at inaamin niya ang naging relasyon niya noon kay Maine Mendoza. At talagang si Alden Richards mismo ang nagsabi nito sa pag-amin niya na talagang wala siyang minahal na iba kung hindi si Maine Mendoza lamang. Talagang dyan mo palang malalaman na talagang totoo ang relasyon ni Maine Mendoza noon pa man. Kaya dapat ay hindi na magtaka ang buong AlDub Nation dahil kahit hindi man sagutin ni Alden Richards ng diretsahan ang mga tanong sa kanya patungkol sa pagmamahal niya at relasyon niya kay Maine Mendoza, ay alam naman natin na between the lines ayun ang gusto niyang sabihin.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!